Hello guys! Kain tayo ng mais. Kahit pagluto ng mais, alam nyo guys, ang lalim-lalim ng tubig ng pagluto ko. Ayan guys. Oh, ayan. Ang daming tubig. Ganun ba guys? <laughs> Malapit na magkulo, pero ang, ang daming tubig na nailagay ko. Hindi ko na binawasan. Ayan, mais tayo dyan. Ayan, mais pa, mais pa more. Mais pa more. Hello guys! Ayan na, malapit na maluto. Ayan, daming tubig. <laughs> Ang daming tubig. Ayan, ang mais ko guys. Ang daming tubig. Diba? Ayan, naluto na guys. Kain na tayo. Kain-kain tayo guys ng mais. Ayan. Kain. Kain tayo ng mais. Ayan guys. Kain tayo ng mais guys. Sobrang sarap. Sarap, sarap. Ow! Kain tayo ng mais. Ayan.